Gabi sa auditorium ng unibersidad at parang malambot na kumot ang pulang kurtina sa entablado. Kumikinang ang spotlight na parang buwan na bumubulong ng lakas ng loob sa sino mang tatapak. Sa kaliwa ng stage, may karatulang puti. No audition entry. Sa harap, may mesa ng mga hurado, mga blazer, ballpen, score sheet. At sa likod, mga estudyanteng nagsisigawan, naghahalakhakan, nagbi-video. Sa gitna ng lahat, may binatang naka-light na polo at kremang pantalon. Mahigpit ang palad sa dibdib, nakabukas ang kabilang kamay na parang paanyaya sa isang himig na hindi niya maririnig. Siya si Inigo, deaf, first year sa performing arts. Hindi man makarinig, marunong siyang umawit sa galaw. At ngayong gabi, lumalaban siya para sa puwang na dati sinarang parang pinto sa ulan. Bago ang gabing ito, may eksenang mabigat. "Sorry, iho," sabi ng production assistant sa hallway noong audition week. Tinuro ang karatula. No audition entry. Kailangan may sariling -1, tapos live vocals, baka mahirapan ka. Ang "baka mahirapan ka," yun ang tumusok. Hindi niya pinagpilitan, tumango lang siya, ngunit di umurong ang paang nakasuot ng lumang rubber shoes. Nag-type siya sa phone, ipinakita sa PA. "May dala akong track, may choreography akong gawa sa sign language. Pwede bang i-try?" Umiling ito, aligasa sa pila. "Hindi pasok sa criteria, pasensya na." Natahimik si Inigo, pero hindi napundi. Sa bahay, binuksan niya ang lumang subwoofer na binigay ni Papa noong grade school. Nakaupo siya sa sahig, ipinatong ang palad sa kahon. Tumunog ang bass. Hindi musika sa pandinig niya, kundi pag-indayog na ramdam sa buto. Doon niya pinulot ang beat. Sa dorm, nagplano siya. Naglagay siya ng maliit na LED strip sa gilid ng salamin, program sa pulso ng kanta. Tuwing umiilaw sa puti, sipa. Sa asul, slide. Sa dilaw, stop at freeze. Isinulat niya ang diksyonaryo ng galaw sa notebook. Ako equals palad sa dibdib. Pangarap equals hintuturo pataas, lumiliko parang kometa. Hindi equals maikling hiwa sa hangin, pero marahan, hindi galit. Sa bawat tanda, may katapat na bilog sa metronome app.
Ilang gabi, umuuwi siyang pawisan, nanginginig ang kalamnan, pero kumpleto ang ngiti, parang nakahalukipkip na lihim na apoy.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Hanggang isang hapon, nahuli siyang sumasayaw sa rehearsal hall na may salamin. Hindi siya pumasok, nakaluhod lang sa gilid, nakalapat ang palad sa sahig para maramdaman ang bibrasyon ng speaker na iniiwan nilang nakabukas. May drummer na nagpa-practice, si Rafi, galing conservatory. "Bro," sigaw ni Rafi, pero sabay aral na mabagal ang bibig, malinaw, sabay turo sa sarili. R, A, F, I. Tapos itinuro siya. E, N, E, G, O. Kumindat. "Gusto mo ng live beat?" Tiniktikan ni Rafi ang snare para ipakita ang bilis. Inilapat ni Inigo ang palad sa kahon ng bass drum. Ramdam niya ang alon. Sumabay siya. Braso, daliri, balakang. Hindi sa tunog, kundi sa alon na sinusukat ng buto. Doon nagsimula ang virtual na banda. Isang drummer na maingay sa mundo, isang mananayaw na tahimik sa tenga. Parehong sabay sa puso. Dumating ang finals night ng talent show kahit wala siyang audition slot. Ang dahilan, may contestant na nag-back out at si Rafi ang una at tanging nagtaas ng kamay sa tech booth. "May kakilala ko," sabi niya sa stage manager. "Alternative entry, unique. Walang -1, live beat." Nagtaas ng kilay ang manager. Wala sa line-up. Pero kapos sila sa oras. May patlang bago i-announce ang top 3. "Sige, pero kung sablay, ako sisingil sa'yo," bulong nito. Hindi alam ni Inigo na napagbigyan na siya. Inaayos ni Rafi ang mic ng drums, inaayos ang ilaw, at kinakausap ang tech. "Pag sinenyasan kong tatlo, flash nyo yung LED sa gilid." Mula sa wing, lumabas si Inigo ng marahan, hawak ang dibdib, humakbang sa gitna. Sa unang segundo, may humiyaw, "Uy, yan yung pinagbawalan." May kumunot ang noo ng judge, ang iba ay nag-uusap. "Live vocal ang criteria, di ba?"
Tumingala si Inigo sa spotlight, hindi para magpaawa, kundi para magsentro. Tinapik ni Rafi ang stick, tatlong slow thump sa bass. Boom, boom, boom. Parang tibok ng pusong malaki. Umilaw ang LED sa gilid ng stage, sinenyasan ng beat. Itinaas ni Inigo ang kamay, tanda ng simula. At nagsimula ang sayaw na hindi pangkaraniwan. Hindi ito hip-hop na puro freeze, bagamat may freeze din. Hindi ito ballroom na puro hagod, bagamat may hagod din. Ito ay sign dance. Bawat kanta isinalin sa katawan. Ako, palad sa dibdib. Naririnig, daliri sa tenga, pero tinulak palabas, hindi sa paraang mo. Ang pagtahi ng daliri na parang tulay. Ang mundo, ikot ng palad, sirkulo sa harap ng puso. Ang chorus, tinahi niya sa himig na nararamdaman. Apat na tap sa bass equals apat na hakbang pasulong, sabay ako, nandito, sumasabay, kahit tahimik. Sa kanto, kumikislap sa dilaw ang ilaw. Stop, freeze. Lukso ng kamay sa himpapaway, pangarap. Di naglaon, ang audience na kanina'y usyoso, napatingin na parang may sariling metronomo ang dugo. Ang mga nakakaalam ng sign language sa unang row, tumulo ang luha. Maliwanag ang pangungusap sa galaw. Sa bridge ng kanta, pinatay ni Rafi ang lahat ng tunog maliban sa bass. Boom! Boom! Mas malalim. Si Inigo, lumuhod, ipinatong ang palad sa sahig. Sumabay ang braso sa pag-angat ng alon. Parang pinupulot ang beat mula sa lupa, paakyat sa dibdib. Saka niya itinusok sa hangin na parang inahati ang dilim para gumawa ng daan. Ang mga hurado, natigilan. Ang isa, dahan-dahang nagpalakpak sa gitna ng sayaw, bihira pero hindi niya napigilan. Pagpasok ng huling chorus, sabay ang LED, puti, asul, dilaw, parang tugtog na nakikita. At dahil sabay ang drive, sabay umalon ng tao, stamping feet, clapping hands, hindi guided ng tunog ng mic, kundi ng tibok na nagkakahawig.
Pagkatapos ng huling galaw, salamat. Palad mula sa baba, papalayo, may ngiting pagod. Tumigil si Inigo sa gitna. Hingal, pero tuwid ang likod. Isang kumpas ni Rafi, huling boom, tapos katahimikan. Isang segundo, dalawa, tatlo, sumabog ang palakpakan na parang ulan sa bubong.
May sumipol, may "Ay grabe," may "Wow!" Nauna pang tumayo ang mga taga-College of Education. Alam nila ang sign na ginawa niya. Sila ang nagturo sa outreach, kaya alam nilang tumpak, may gramatika, hindi pa cute. Lumapit ang host, medyo hindi alam saan magsisimula. "Inigo, right? Hindi ka nag-audition noon pero wow!" Kinuha nito ang papel mula sa judge. "Panel?" Umikot ang mic sa tatlo. "Bata," wika ng una. "Hindi ko alam na pwedeng maging musika ang ilaw. Tinuruan mo kami." Ang pangalawa, "Sapat na sa akin ang salitang tapang, pero mas higit, precision. Beat na beat ka kahit wala kang naririnig, pero alam naming may nararamdaman ka." Ang pangatlo, ang pinaka-straightforward, pinahid ang luha. "I am one of those na nagsabi ng criteria. Tonight, I learned the difference between criteria and creativity. I'm sorry and yes, yes!" Umakyat si Rafi, nakangiti, niyakap si Inigo sa balikat. Nag-sign siya ng "Ang galing mo." Pinag-aralan niya yon kahapon pa. Ngumiti si Inigo, sagot ng "Salamat" at "Sabay tayo." Tumingin siya sa audience, nag-sign ng malaki. "Para ito sa mga tahimik." May umalingawngaw na "We love you" mula sa taas. Ang production assistant na minsang tumanggi, nakayuko sa gilid. Pagkatapos lumapit, kumendeng-kendeng sa hiya. "Inigo," sabi niya, dahan-dahang binigkas ang bawat pantig. "I'm sorry." Tumango si Inigo, kinuha ang phone, nag-type. "Salamat. Next time, lagyan natin ng accessible auditions." At doon na nagbago ang palabas. Bago inanunsyo ang top 3, nagpasya ang organizing committee on the spot, magbibigay ng special finale spot tuwing taon. Slot para sa performance na naglalatag ng bagong daan. Ang unang pangalan sa plake, Inigo Santos, Sign Dance Pioneer. Naglatag din sila ng guidelines. May visual metronomes, may stage vibrations, may interpreter sa gilid ng entenada. Si Inigo ang magiging consultant. "Hindi charity," sabi niya sa meeting kinabukasan, pinadadala sa group chat ang bullet points. Access para mas marami pa ang sumali. Kinagabihan sa dorm, tinext niya ang nanay sa probinsya. "Nay, tapos na. Hindi ako umiyak sa stage. Pagbaba ko na lang." Sumagot ang nanay ng video na wala ring tunog pero puno ng galaw. "Mahal kita." Sabay hagod ng palad sa pisngi na parang haplos. Ipinatong ni Inigo ang palad sa subwoofer. Pinakinggan ang katahimikan na may sariling beat. Tibok ng puso, hingal na kumakalma, kilig na maliit at matamis.
Sa susunod na taon, may limang deaf students na nag-audition. Dalawa ang gumamit ng strobe metronome, isa nagpasok ng spoken word interpreter, at may isang batang babae na nag-violin gamit ang pagtingin sa conductor na kumikindak sa beat. Sa gilid ng entenada, naka-frame ang larawan ng isang binatang naka-light polo, kamay sa dibdib, isang kamay bukas, at sa ilalim nito ang maikling linya. Kung hindi mo marinig ang tugtog, hanapin mo ang alon. Kung wala ang alon, ikaw ang lumikha. At tuwing napapadaan si Inigo sa stage kung saan minsang may no audition entry, napapangiti na lang siya. Nandoon pa rin ang karatula, pero may nakadikit sa ibaba, ang ilagay na "Access provided here" at isang maliit na pictogram ng kamay na nagsasign ng welcome. Sa dulo ng gabi, bago isara ang auditorium, tumayo siya sa gitna. Sinubukan muli ang huling pose. Palad sa dibdib, kamay na bukas sa dilim. Wala nang musika, wala ring palakpak, pero ramdam niya ang sahig na humihinga, ang hangin na umuuga ng bahagya, at ang sariling katawan na kayang maging instrumentong tumutugtong ng mensahe. Beat na beat, hindi dahil malakas ang tugtog, kung hindi dahil tama ang dahilan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!